Magandang araw mga kabayan. Eh, pag-usapan naman natin yung ano, yung kang pagsamba sa mga rebulto, sa mga imahen. Kasi naalala ko noon, noon ako'y ano, Kristiyano pa. Mahilig din ako sa mga ano, yung kang mga medalya kasi nakikita ko kasi yung mga magulang ko, mga kamag-anak, mga kapitbahay, siyempre yun ang mga ano, yung mga sinasamba. Kasi lalo na yung kapag nung si pagka-araw ng Pasko, pagka ano, tsaka yung kang ano, piyesta. Di ba kapag piyesta eh, siyempre mga na may mga prosesyon, pinagpo-prosesyon yung mga ano, tapos nilalabas lahat yung mga santo tsaka santa, ano, tapos na, mga naghahagpusan kami ng inihagpos namin yung panyo, tapos ikukuskus sa ano, sa mukha. Siyempre yun ang mga nakagisnan na natutunan sa ano, sa mga magulang, sa mga lolo at saka lola. Tsaka yung makikita natin eh, may mga krus na para ba yun ay naging ano, naging sagrado. Dati nga pumupunta pa rin ako din sa ano, yung gang sa may ibang lugar. Halimbawa, meron tong mga santa na, na mga nagpapahimala na sila ay nakakapagpagaling ng mga ano, may sakit. Meron pa nga na ano, na tao na mga manggagamot na may sumasanib daw sa kanila ng mga santa o kaya santo, tapos eh, nakakapagpagaling sila ng ano, ng mga may sakit. Siyempre ano, mga talagang nakakahanga kung paano nila nagagawa yun. Dahil nga merong pag may mga sumasanib sa kanila, nag-iiba nga ang kanilang boses. Tapos marami nga rin ang ano, ang gumagaling. Tapos eh, minsan eh ano, naalala ko yung merong kang pagka may sakit. Halimbawa, masakit ang katawan, tapos eh, merong mga meda-medalya na inilalahid dito sa katawan. Eh, kapag ka nga, kung saan nga may ano, masakit ang parte ng katawan, may kumakapit nga. Kaya yun ang nakaka, ano, nakakapagtaka doon. Tapos ang isa pa, yung kang mga, eh, mayroong mga ima-imahe na mga sinasabit na doon sa kuwan, parang ginagawa na ngayon mga anting-anting. Eh ano, meron nga mga hindi tinatabla ng bala, hindi tinatabla ng ano, ng, ng patalim. Ngayon yun, mga usong-uso noon, ako'y naging, para ako'y naging mahilig din doon sa ganyan. Tapos yung mga, meron pa nga mga ura-orasyon eh, na ano, Nahilig din ako sa kanya yung mga halimbawa merong mga matatanda na mga mag-aanting ay talagang ano. Meron nga dati akong isang tiyuhin, may mag-aanting yun. Iba't ibang mga medalya doon ng mga kawan. Tapos tinitingnan ko yung mga medalya, merong mga santo na mga naka ano doon, nakapigura na ano. Tapos eh, yung gang mga napapanood po sa ano, mga pelikula na yung mga santo na, halimbawa may matindi silang problema. Ay sa mga pelikula, di ba may mga problema. Tapos nakikita natin na humingi sila ng tulong dun sa ano, harap sila dun sa imahen, sa rebulto. Halimbawa, rebulto ni Jesus, may mga, mga pelikula nung una, umiiyak si, umiiyak doon. Tapos eh, minsan natutupad naman yung kanilang mga ano, ayon doon sa ano, sa pelikula na ganyan, nagkakaroon nga ng mga himala na kawan. Kaya naman yung gang, yung marami rin ng mga nagpapatotoo na yung sila dati may mga karamdaman, tapos ay pagka naihagpos nila yung kanyang panyo, tapos ihagpos doon sa kanyang karamdaman, eh sila nga yung mga ano, mga gumagaling na ano. Tapos halimbawa may mga blessing ng bahay, tapos eh papapasukin doon yung ano, yung isang halimbawa yung kung ano mang patron ang nandoon para baga yung bahay eh magkaroon ng blessing. Yun ang mga nakagisnan ko nung kuwan eh. Tapos ito nga yung piyesta, tapos yung malimit yung kang humahalik dun sa ano, sa patron. Siyempre kapag ka nakikita yung ano, yung patron humahalik, lalo na kapag ka yung kapiestahan, tapos eh kapag naman nakakahalik, hindi siyempre gang para nagkakaroon ng kasiyahan na nararamdaman na kuwan. Eh, katulad nga dati noon ako'y kuwan, dati siyempre merong mga exam noon na kuwan, kung noon naman ako nag-aaral noon eh parang hindi ako masyadong mahilig mag-aral. Ako ayaw na ayaw ko din yung pumasok sa school. Tapos yung, yung ano nga, nung may exam noon na yung parang N C A, sabi ko eh, parang eh, kapag kami nagpa-practice, lagi ako hindi makapasa-pasa. Tapos ang ginawa ko, naisip ko, magpaanong exam na, malapit na yung exam, eh ano, napunta ko dyan sa simbahan, pagkatapos inisa-isa ko lahat ng ano, ang lahat ng mga santo't santa. Pero ang daming santo't santa diyan sa ko, inisa-isa ko, tapos hiniling ko na ako makapasa. Tapos nga nung ako eh, ano eh, ba, ano nga, naka, nung ako yung exam eh, pinapatulad pa ako na yung katabi ko, nagkataon naman ang aking katabi, mga matatalino, nasa unahan, sa tagiliran, kalat kaliwat kanan. Tapos binibigay na sa akin yung kanilang papel.
Kaya dahil kasi nakita nila ako seryoso seryoso ako doon sa ano. Aba, ay ano eh, hindi ko rin kinuha kasi ang iniisip ko eh, aba, ako'y nanalangin ako, pero minisa-isa ko lahat ng mga santo't santa na sa simbahan, pamula doon sa unahan hanggang sa dulo, tapos pabalik. Inisa-isa ko talaga at ako'y humiling. Eh, sigurado ko na ako'y makakapasa. Ba, eh, ano nga, nakapasa nga ako. Kaya ako eh, <laughs> pasalamat na ano. Sabi ko, aba, talagang totoo nga pala yun. Ngayon, eh, siyempre, kahit paano, yung nga tayo papunta-punta tayo, marami tayong mga nakakasama ng mga iba't ibang mga, kahit noon ako'y Kristiyano pa, siyempre mga nakakasama sa trabaho, mga nagiging, kung bakit naman mga nagiging kaibigan ko, mga iba't iba naman ng relihiyon, may mga born again, ang born again, iba't iba rin sekta pala yan. Siyempre, mga nakakasama kasi natuturuan nila sa ano, sa Biblia. Meron pang mga saksi ni Jehovah na kuha, na mga nagiging kaibigan natin na kuha, sila yung mga nagtuturo. Tapos eh, narinig ko sa iba kasi ang mga yan eh kasi mahilig magbahay-bahay, yung mga ibang sekta, katulad na yung mga Baptist, yan, mahilig yung magbahay-bahay. Tapos malimit nga na ano nila, ito nga ang ano, rebulto tsaka mga imahen. Tapos ibinabasa nga nila. Tapos nagtataka naman ako sa dahil kasi siyempre kami mga halos deboto rin diyan dahil sa eh, nga eh, pagka ano nga eh, sa amin nagpapabasa pa ng ano eh, ng pasyon ng ano, at saka siyempre matindi yung paniniwala namin diyan dahil kasi lalo na ang, ang magulang ko mahilig talaga dyan sa ganyan, sa mga ano. Tsaka kung pupunta ka doon talaga sa amin, ang daming rebulto doon sa amin. Tsaka matuwain kasi kami sa ganyan kasi kapag ka nakikita namin yung ganyan mga rebulto, yung mga imahe, para bagang pagka kami gagawa ng masama ay para bang kami na ano, yung nakukonsensya. Lalo pag nakikita yung ganyang mga larawan at saka mga rebulto. Pero magtataka ka, bakit naman itong mga laging masipag magbahay-bahay, eh bakit laging sinasabi nila na ano, pinagbabawal daw ng Diyos yung mga rebulto at saka mga imahen. Pero yun ay pinagpapa sa walang bahala ko lamang dahil kasi siyempre yung kung ano yung mga nakagisnan, hindi yun na lang ang ano, ang gina, ang pinapaliwa kasi wala rin naman akong ano diyan. Tapos nung nagtagal, nung siyempre yung minsan mga nakikilala ko eh, may mga dala-dala kahit sa trabaho, may mga <laughs> dala-dala na ano, na Biblia, tapos ipinababasa ako. Tapos eh, parang niisip ko no, sabi ko, eh, bakit naman minsan yung mga nakakuha mo yung mga himahimala, yung mga nababalita mo, meron yung mga gumagaling na naghihimala.
Ganon. Tapos nga, ito ng mga sinasabi nito na bawal nga. Tapos nga, yun nga ito eh, hanggang sa ako ngayon napapunta dun sa ibang bansa. Pagkatapos eh, dito sa ibang bansa, eh, ang kuha naman dito, eh, Islam naman, yung sa mga Muslim. Sa, at sa kanila, sinasabi rin na bawal din. Tapos eh, nakasulat din doon sa kanilang kuha na binabawal ng, ano, ng Diyos. Ngayon, hanggang sa kuha, eh, tinignan ko nga dito sa, ano, sa, ano, dahil kasi bakit nga ganun. Ngayon, eh, ito, basahin natin dito sa, ano, dito sa, meron akong application dito sa, ano, sa cellphone. Ito yung Bible. Ito nakalagay nga dito sa sampung utos ng Diyos, ano. Ito sa, kung mababasa ninyo, kung mayroon kayong Bible, basahin nyo dun sa, ano, sa Exodo. Ito yung nakalagay dun sa, ano, sa Exodo. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Ang may sabi nito, yung Diyos na naglikha sa atin. Ang pangalan man ng Diyos diyan sa naglikha sa atin diyan sa Bible, ay yun yung Yahweh. Ito ang sabi niya, huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Dahil kasi tayo kasing mga tao, yung likas ng marami tayong mga sinasamba na iba't iba, lalo na dati ako, Katoliko ko dati, talagang marami akong sinasamba dahil kasi yung mga santo't santa, yan talaga ay napakalaki ng paggalang at saka yung humihingi kami ng ano ng tulong diyan. Lalo na kung halimbawa meron kaming ano, ang tingin kasi namin sila talaga sila yung mga matuwid na tao at saka mga banal na tao na nabuhay dati dito sa ano sa mundo. Sila yung mga santo't santa na naging nakasama ni Jesus. Kaya naman kapag kami may ano, kami nananalangin diyan. Kaya ngayon eh, naituring na rin namin sila ng mga ano, yung mga sinasamba na rin. Bagamat yung mga santo't santa, hindi naman namin, yun ako'y dati Katoliko, hindi naman namin tinuturing na Diyos yan. Kaso nga lamang, yung gang sinasamba kasi nananalangin kami diyan na, sa ano, Santo Santa. Humihingi ng tulong, ng awa, lalo na kung maraming problema. Na ganyan. Ngayon, dito yung na, ano, dito sa Bible, yun nga pala ay ano, pinagbabawal ng Diyos kasi ito nga sabi niya, huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Tapos ito yung pangalawa, no? Huwag kang gagawa ng imahin ng anumang nilalang na nasa langit. Ayun, talagang pinagbabawal talaga niyan. Ibig sabihin, lahat ng nasa langit, bawal gagawa ng imahen, katulad ng ano ba, mga nasa langit, ang Diyos na naglalang sa atin, yung mga, yung katulad ng mga propeta, katulad si na Moises, si Abraham, si Noah, yan, kasi Jesus nariyan na sa ano, sa langit. Basta lahat ng nasa langit, bawal na gagawa ng ano, imahen. Ito si Jesus, nasa langit na yan. Yung mga santo't santa, eh, sinasabi ng iba, eh, nasa langit daw. Di, bawal yung mga anghel. Bawal yung mga lahat ng nasa langit, bawal pala yun. Huwag kang gagawa ng imahen ng anumang nilalang na nasa langit. Kaya kahit mga anghel, huwag gagawa ng ano, imahen. Bawal. O nasa lupa, kasi ano ba yung mga nasa lupa, katulad ng mga tao, mga hayop na basta ano man na ano, bawal gagawa ng sila ng imahen na para yuyukuran o sasambahin, hihinga ng tulong, o mga nasa tubig. Kasi meron din yung mga kuwa, katulad yung mga nasa lupa, dati katulad nga yung mga santo't santa, sila eh, mga nabuhay sa ano, sa lupa. Tapos eh, siyempre yun ang mga nakagisnan na ano, pagkakaway nahihinga ng tulong. Kasi yun ang mga nakikita doon sa mga lolo't lola, sa mga magulang. Tapos yung nasa ano, nasa tubig naman. Kasi kayo naman mga nasa tubig, yung kumbagang ano, yung mga nauso ngayon na halimbawa, pag naglagay ka nakaka, dati meron din ako na yun eh, yung gang isda. Isda na, ayun din pampaswerte. Lalo nyo yung mga naano dun sa ano na, yung gang pagka daw may isda ka lang ganyan eh, merong sinuswerte ka. Meron pa nga iba nag-aalaga ng ganyan, ng mga ano, yung iba na lalagay nila sa aquarium. Dahil kasi daw yun, eh kapag ikaw ay merong ganong isda, ikaw ay nagiging malambot ang iyong pamumuhay na ganyan. Hindi ka ano, hirap. Meron pa nga ano, yung ginagawa na ano, yung mga palaka. Hindi ka may palaka tapos yung mga, may mga nakakapit na mga barya-barya. Hindi daw yung mga pinapaniwalaan na ano eh, mga pampaswerte na ganun. Alam mo, nasa tubig upang sambahin. Ganyan. Tamo, huwag mo silang yuyukuran. Kaya bawal kang ano, kung kay mananalangin, bawal talaga. Yung ano ba, kay mananalangin ka sa ano, sa Diyos, kailangan wala kang mga larawan. Kasi nakalagay nga dito, huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin, sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibughuin Diyos.
Yun, nanin, ang ano pala, ang Diyos, naninibugho. Diba, naninibugho, pa nagseselos siya. Ang gusto kasi ng ano, ng Diyos, kapag ikaw ay mananalangin, walang mga ganyan, yung gang, hindi ka haharap sa ganyang mga, halimbawa, may mga imahen. Di ka merong halimbawa, nananalangin ka sa Diyos, di ka meron, meron nga kami dating larawan na yung larawan ng Diyos Ama. Ang tawag mo, no, ako'y ano pa. Diyos. Ngayon, kung mananalangin ka, hindi ka dapat haharap sa ganyan. Dapat yung direkta. Kasi nga ang, ano, ang Diyos nga, naninibugho. Kasi, tamo, hihingi ka ng tulong, eh, kaharap mo yung ano, kaharap mo. Yung kuwan, di, ano, parang nangyayari sa iyo, ay doon ka humihingi ng ano, doon sa larawan. O kaya re- rebulto ng Diyos. Diba, rebulto ng Diyos, ay doon ka humihingi. Yun nga ay bawal sa kanya dahil nga kasi naninibugho siya diyan. Nagseselos siya. Ang gusto kasi ng ano, ng Diyos kapag ikaw ay mananalangin, yung direkta sa kanya. Kaya nga nangyayari, minsan in, kung nakakakuskus na tayo, yun nga ay bawal. Yun yung naging gawain ko rin dati, yung uh, pagka nakakita ko ng mga rebulto talagang kumukuskus ako, di kinukuskus ko yung kamay, pagkatapos ihaplos ko sa aking muka, o ka sa aking dibdib, ganyan. Dahil nga sa paniniwala, minsan niya nakakaramdam ako ng ano, yung gang, dahil kasi sa paniniwala yun eh. Yung kapag kumuskus ako ng ganyan, parang ako'y gumiginhawa ang ano, parang nagiging masaya ako. Kasi yun dahil yun sa ano, sa paniniwala na yung pala ay binabawal ng ano, ng Diyos. Kaya dito nga narito sa sampung utos na yun, huwag silang yuyukuran, ni sasambahin sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibughuin Diyos. Tapos, katin, matindi pala ang ano diyan, ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ikapat na salinlahi. Kaya ganun pala, kung halimbawa ikaw na magulang ay ginagawa mo yon, ay kawawa rin pala yung ano, yung mga susunod mong mga anak hanggang, hanggang apo. Kasi dadalhin din nila yung kasalanan na yon. Kaya ngayon, dapat ikaw na magulang, ay huwag mo nang gagawin yun dahil kawawa rin naman yung iyong magiging anak. Pati iyong apo, dahil kasi ang, ay ano eh, ang sabi nga dito eh, ikatlo at ikaapat na salinlahi. Eh di ibig sabihin, hanggang sa apo mo sa tuhod. Tamo, ikaw na magulang ngayon, ay ginagawa mo yan ng pagsamba, yuyukor ka riyan, halimbawa, mananalangin ka sa Diyos, tapos eh, may larawan ka ng Diyos diyan o imahen. Ngayon, ang, ang ano, ang Diyos ay nanin, nagseselo sa iyo at nagagalit, nagagalit sa iyo, at yung kasalanan na yan ay sisingilin hanggang sa apo mo sa tuhod. Dahil kasi hanggang sa ikaapat na salinlahi eh. Di yung unang mong lahi, yung iyong anak. Pagkatapos yung iyong apo. Yung apo mo sa tuhod. Tapos hanggang doon sa, hanggang sa ikaapat pala, hanggang sa apo mo sa talampakan. Ayun. Kaya ano, kayo na bahala mag-isip niyan. Eh, siyempre ito, naka, nakasulat yan sa ano, sa Bible. Kaya kung may Bible kayo, basahin nyo para ma, maunawaan ninyo. Kasi pag hindi nyo nga inalam yan, abay kailangan nyo pa maano, dapat maituro nyo yan sa inyong mga ano, sa inyong mga anak. Tingnan nyo dito yung nakasulat dito sa ano, sa Deuteronomio sixteen twenty-two. Tingnan nyo ha. At huwag kayong gagawa ng rebultong sasambahin sapagkat iyon ay kasuklam-suklam sa kanya. Kaya yung ano, yung palang gumagawa niyan, yan pala ano, yung kasuklam-suklam sa kanya, siya nasusuklam sa mga gumagawa ng ganyan. Kasi yan naman, eh, siyempre, minsan hindi naman natin nalalaman dahil nga nakagis na na lang natin. Kasi yun nakikita natin sa mga magulang, sa mga matatanda, sa mga kamag-anak natin. Siyempre hindi naman natin inaalam yan dahil kasi ang alam natin eh, yan ang tama. Pero ang totoo, yan pala'y mali. Hindi dapat pala natin ginagawa. Yan naman eh ano, yan eh kung kayo, kung kayo walang Biblia, ay bumili kayo ng Biblia. Dahil kasi para mapag-aralan ninyo, kayo mismo ang sarili ninyo ang mag-aral. Dahil kasi kung itutuloy-tuloy nyo yan, hanggang sa ikaapat na salinlahi ninyo, ay kawawa sila, sila'y mananagot din. Eh kung halimbawa yung inyong mga anak ay gumagawa rin niyan, ay di patong-patong na yung, yung kasalanan na yung mga nauna, napapapatong din sa kanya, bukod pa yung ginagawa niya yun, bukod pa yun, kawawa naman sila. Kaya kaya kita ninyo sa Deuteronomio sixteen twenty-two, at huwag kayong gagawa ng rebultong sasambahin, sapagkat iyan ay kasuklam-suklam sa kanya. Oh. Eh hindi naman natin alam yan dahil kasi wala kasi siyempre kung ano lang yung mga nakikita natin sa mga kamag-anak, sa ating mga magulang, di yun lang ating ginagawa. Katulad nga dito sa ano, sa Quran, dito yun sa ano, ito nakalagay din dito yung ano, yung kang mga pagsamba din sa mga larawan. Ito nakalagay dito sa Quran. Ang Quran naman ay ano, Sura Sura seven, Al-Araf ang pangalan, Al-Araf. Sura Al-Araf. Dito, makikita niyo sa Sura seven, one hundred, one hundred thirty-nine. Tamo nakalagay dito, katotohanan ang mga taong ito at ang kanilang pinagkakaabalahan na pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay wawasakin at ang lahat ng kanilang ginagawa ay walang saysay. Yung kasi nga ang ano, ayun pala sa Diyos pala yun, wala palang saysay. Kaya kahit dito sa huling kasula-, huling kasulatan na ipinadala ng Diyos na hawak ng mga ano, ng mga Muslim, ayun nga ay ano, binabawal at napakalaking bawal. Kaya nga yun eh ano, yun nga dito sa Islam eh napag-aralan na kapag pala tayo ano, merong mga larawan at imahen dyan sa loob ng bahay, ang mga anghel ay hindi makapasok. Hindi napasok ng ating tahanan, kundi ang anghel ay nandyan lang sila sa ano, sa labas. Ang anghel kasi yan ang mga nag-aano, sila yung kasakasama natin na habang tayo nasa ano, saan man tayo magpunta, maliban na lang kung tayo pumupunta sa mga maruruming lugar, at tulad halimbawa, tulad ng C R, ang mga anghel, hindi natin sila kasama. Pero yung mga anghel, tayong lahat ng mga tao, may kasama tayong anghel. Pamula pagkabata hang, hanggang sa tayo ay ano, mamatay. Pagka tayo namatay, yun, sila ay bumabalik na sa ano, sa langit. Kaya kasi ang tungkulin nila, sila yung narito kasakasama natin. Tapos sila yung mga naglilista ng ating mga ginawang mabuti at saka masama. Kaya kahit saan tayo pumunta, may dalawang anghel diyan na tayong kasama, hindi natin nakikita. Sila nandyan lang na ano. Ngayon, kung halimbawa, kato ilang kayo sa bahay, halimbawa kayo sa bahay, tatlo, o eh, times nyo sa two, di may anim na anghel, di yan. Ngayon, kung may rebulto kayo at imahen, hindi sila napasok, dyan lang sila sa, ano, sa labas. Dahil nga, yun yung katulad yung ano, ito nga sa Biblia, nakasulat nga na yan nga ay kasuklam-suklam sa kanya. Ang Diyos pala ay nasusuklam di yan. Kaya siyempre, sila ang mga anghel naman ay sila yung mga sumusunod sa Diyos. Kaya ayaw din nila na kuwan. Ay hindi naman natin din masisisi yung mga ano, dahil nga siyempre, yan ang nakagis na natin. At tayo naman ay hindi naman din nat-, naman natin napapag-aralan. Kaya maswerte yung mga talagang tao na Sila kay nagkaroon ng panahon at saka binigyan nila ng panahon na pag-aralan yan. Dahil kasi, eh, bakit naman ka tayo dito nasa mundo, di ba tayo eh, nilikha ng Diyos para sa Kanya. Kaya yun naman ay tungkulin natin dahil eh, binigyan tayo ng buhay, kahit naman ang buhay natin minsan eh, siyempre marami, napakaraming pagsubok, napakaraming pagtitiis, pero ang lahat naman ng pagtitiis at lahat ng pagsubok sa mundo, ayun naman ay may kapalit na kaginhawaan sa kabilang buhay. Ay kaya darating ang araw at oras na tayo magbabalik sa Kanya para magsulit. Kaya habang tayo ay narito pa sa lupa at buhay pa tayo, ay ano, may pagkakataon tayo na ano, alamin ito. Kung tayo nga ay nakakabili ng maraming bagay, ng mga mamahalin na bagay na ano, ating ginagamit sa araw-araw, ay bumili tayo ng mga kasulatan. Lalo na ito, Quran. Meron namang Quran na ano, na Tagalog. Ito nga lang may tuntunin na bago kayo ano, kung hahawak kayo ng ano, ng Quran, kailangan kayo ay ano, yung gang maghuhugas kayo ng ano, ng kamay. Huhugas. Kung maaari nga ay yung gayanin ninyo sa mga Muslim na kung tawagin ay maghihilamos, magmumog, tapos eh, hilamos nga, kuskusin ng ano, ang buhok, ang kamay, hanggang dito sa may siko, paa, hugasan. Katapos eh, babanggitin nyo ang pangalan ng Diyos, ang sa wikang Arabic ay Allah, Bismillah. Ngayon, tapos saka kayo mag, ano, maghahawak. Yun, yun ang tuntunin sa Islam bago kayo humawak ng ano. Tapos eh, ano, pagka kayo nagkaroon nito, mababasa ninyo kasi ito yung napakahalaga yung ano, yung Quran. Bumili kayo ng ano, ng Quran. Meron namang, meron kung ayaw naman ninyo bumili ng Quran, meron din naman sa ano, sa cellphone, sa mga apps na kuwan. Tapos eh, mag-download na kayo, mag-download yung kung kayo naman, mag-download din kayo na itong ano, Biblia. So sa akin, para kung halimbawa may gusto niyo yung panuntunan din yung sa ano, pero mahalaga na ano, ito kasi yung ano, yung gang final final yung Quran na hawak ng mga ano, ng mga Muslim. Narito kasi yung mga din mga nakasulat ko ano yung ding mga mangyayari sa hinaharap na wala sa ano, wala sa Bible. Katulad dito nasa Quran yung mga istorya ni Jesus na hindi mo makikita sa istorya ng kay ano, yung natin sa Biblia. Kasi iba na iba, merong istorya doon na merong istorya din naman dito na hindi nabanggit sa Bible.
May mga istorya din ng kay Moises na hindi nabanggit sa Bible na kawa, na nandito sa ano, sa Quran. Tsaka may mga istorya ng kay Abraham, istorya ng buhay niya na hindi naman din nabanggit sa Bible. Kaya napakahalaga na kung kayo may Bible, o di magkaroon din kayo ng Quran. Tapos pa, yun nga lamang, pagkahawak kayo ng Quran, yun yung sabing maglilinis muna ng ano, ng kamay. Pag kung tawagin siya sa paghuhugas bago kayo humawak. Meron naman Tagalog. Meron ding mga ano, may apps din na Tagalog. Katulad nito, oh. Ito yung itong apps na ito. Yan. Quran yan. Quran na naka-app sila sa ano, sa cellphone. Yan, mahusay na ano na pag-aralan natin dahil kung yung ibang mga bagay eh, nabibigyan natin ng ano na yung panahon, eh ito pa. Eh, yun, eh, yun naman eh, bilang utang na loob natin sa Diyos na naglikha sa atin. Dahil lang ano, binigyan tayo ng pagkakataon na mabuhay. Bay, sayang naman eh kung tayo, eh, alam naman natin tayo haharap sa Kanya at alam niyo naman ang mga biyaya at gantimpala na ibibigay niya sa atin kapag ka tayo ay sumusunod sa Kanya. O siya, paano? Maraming salamat. Yun nga pala, hindi pa nakakapag-subscribe, hindi pa nakakapag-follow, ay mag-follow na tayo. At saka, kung halimbawa mayroon naman ibang nasasaktan, huwag kayong masaktan dahil kasi yan naman ay ang may sabi naman yan ay ang Diyos na naglikha sa atin. O siya, sige, maraming salamat.